Yon mga sir, good morning, good morning again. So, andito na po yung Dio natin. 'Di ba? Binili natin to ng isang araw. Tapos, ginawa natin ngayon, kinalas na natin yung lahat ng pyesa.
As you can see naman dun kanina sa timelapse, ayan. Tinanggal na natin para maituro ko sa inyo kung ano nga ba yung mismong mga pyesa nito, kung saan nakalocate, no? So ganun lang tayo kabilis <laughs> para may maraming natututunan yung ating mga viewers. Gawin lang natin basic. So okay, simula tayo dito sa ulo. So as you can see, yung ano natin, yung Dio, LED lights na po siya. Okay? Tapos common po yung kanyang signal light. Ngayon, ang location ng battery ay nasa harap. Okay, nandito yung socket ng ilaw, tapos ng signal light. Tapos nandito din sa harap yung starter relay, tapos yung flash relay. So very basic po, ano mga kaibigan. Tapos meron to ditong mga fuse. Ito yung fuse box niya. Now, maganda yung pagkaka-assemble. Actually, ito pinaka low maintenance ngayon na nakita kong unit na available sa market. Carb type po siya yung nilabas sa Pilipinas, which is ibig sabihin, wala tayong poproblemahin ng mga sensor na magpapasakit ng ulo later on kapag nag-fail na yung ibang sensors. So, ito siguro, kung ako tatanungin, no, ito yung pinaka practical ngayon na unit. Now, okay, so tapos na tayo dito. Ito yung CDI niya. Ayan, so lalakbayin natin yung motor. Ito yung CDI, nakalagay dito sa harap. Ito din yung kanyang regulator na may capacitor. Ito. Ito mga kaibigan, ano, hindi po ito naka full wave. So bali pina-check ko to kay paring Emil Customs. Hindi pa to naka full wave. So basically, itong regulator niya napakaliit lang. Tapos naka-LED siya na ilaw. So ibig sabihin, may balance dito na tawag dito, balance yung nilalabas o nire-release ng regulator. Kanina tinry namin kung gagana siya na nakatanggal yung battery. Umandar naman yung unit, pero nagbi-blink o nagfi-flicker yung ilaw. Okay, tapos yung busina, nandito. Tapos, at the same time, nandito din yung ignition switch. Kung yung ignition switch, mapapansin nyo, parehas ito ng mga lumabas na mayroong mga pindutan dito. Kable lang naman po yun. Ito. Okay? So, ayan. Ayan, ayan, ayan. Memorize na po natin na maigi. Tapos, mga kaibigan, okay, punta tayo sa may bandang gitna. Napaka-basic po ng harness. Napaka-konti lang ng wire na nakakabit dito. Wala kayo masyadong poproblemahin sa may bandang footboard kasi walang nakalagay doon na kahit anong instrument, no? So, ayan. Ngayon, tingnan natin itong preno. So, ito po, yung nilabas sa Dio ngayon ay combi brake din. So, itong mechanism na to, original naman to ni Honda. Parati sila naglalabas talaga ng mga ganito. Okay. Urong natin. Tapos, mayroon siyang lock. So, pagka preno mo to, pwede mong i-lock yung preno para hindi aabante yung motor. So, mayroon siyang gano'n na safety feature. Ayan. Ayan, oh. Nakalock. Okay. Oh, release. Tapos, ang mechanism sa baba, very basic. Naka-drum brake siya, pero kapag ka pinindot mo yung likod, ayun, oh, sumasabay yung harap.
Okay. Pero dito po yan ha, yung brake lever sa likod yung ginagalaw ko. Sumasabay po yung harap. So for safety, added safety, hindi dudulas yung likod mo, sabay magpepreno yung dalawang gulong. Okay, pero hindi masyadong malakas yung brake ng harap nito. Mas malakas, mas active yung likod kapag kapreno mo yung likod. Para maiwasan yung slide, no? Tapos ito sa harap. Okay. So, pag sa harap ang peprenohan nyo, hindi po kasama yung likod. Alright? Ayan na. Now, sige. Bante tayo. Lahat dito halos sa nakakabit analog. So, meaning to say, wala kayong masyadong iintindihin talaga pagdating sa mga sensor-sensor. So, ito, yung unit na to is parang luma na bago. Okay? So, ngayon, ano ba yung sinasabing luma na bago? Well, yung makina nito is parehas siya ng Beat carburetor. Pero, ang pinagkaiba nila ngayon sa nakikita ko dito, yung karburador. Yung karburador nito is piston type, hindi siya diaphragm type. Tapos, in addition to ano na nandito, no, manual choke ito. Yung mga bago dati, ay meron na nga pala luma, auto choke. Madalas nagkakaroon ng problema doon yung mga karburador. Tapos yung motor papalya kasi minsan nagkakandaloko-loko na yung auto choke. Now, okay, tapos na tayo doon. Saan ba located yung auto choke? Ito yung auto choke niya. I mean, sorry, hindi auto choke. Ito yung manual choke niya. Okay, nakakabit yung kable papunta dun sa karburador. Okay, so tapos na tayo dyan. Ito, meron siyang EGR. Ito yung nagpapatipid sa konsumo tapos sa emission. So basically, bubuka tong diaphragm. Pag humigop yung motor, dito may vacuum, bubuka tong diaphragm na to. Yung mga excess gas doon, magre-recirculate. Okay, papasok siya dito, papasok siya dyan para mawala yung mga waste. Tapos, kung mapapansin nyo, no, ang breather din nito, as usual, common po nakakabit dito. Okay? So, yan. Now, yung EGR, tawag dito, ito siya. Ito yung box niya. Exhaust gas recirculation. Yun yung pinaka-purpose niya talaga. Ayan. So, ito nakakatulong kasi ito sa emission. Ito. Ayan, di ba? Kung nakikita nyo yan. So, yung mga papasok dito, okay, pagre-recirculate siya. Yun. Oh, di ba? So, meron din ito yung ibang unit, yung mga motor din na Bago, mga Raider 150, meron din siyang ganito na mechanism na yun nga, nag-iikot yung kanyang tawag nito, yung exhaust gas. So kumbaga ginagamit niya pa para mas patipirin palalo yung mismong konsumo ng motor. Okay? So ayan. Tataka lang ako dito kasi yung iba na unit nakalagay sa ano, may hose na nakalagay pa sa tawag dito, nakalagay pa sa ano, sa airbox. Ito wala. Okay? So yan po yung ano, yan po yung basic na principle ng EGR. Pinapaikot niya yung mga lumalabas sa exhaust. Now, wala tayong masyadong nakita dito na kakaiba. So basically, kahit basic mechanic, kahit mga baguhan na mekaniko, kayang-kayang gawin yung Dio. Hindi tayo dito nangangailangan ng sobrang daming experience para ma-repair ito. So ang panggilid nito, yung itsura mismo, bit na bit talaga siya, pero hindi ko pa siya nasusukat. Gagawa ko ng isang vlog ulit para makita ko kung ano talaga yung laman nito tapos yung mga kasukat. Of course, ang katulong natin dito, magiging partner natin sa development na to tapos sa discovery nito, si Pete's Bike, tapos si SPN. Though meron akong sinubukan ngayon na sukat, aalamin ko lang kung kaya mag-provide ni SPN ng suspension para dito. Yung front suspension naman, yun, aaralin ko pa yon. So hindi ko muna siya isasama. Okay? So ayan po, no. Nabahagi ko sa inyo ngayon yung pinaka-basic na nakita ko sa Dio. Napakadali po nitong ayusin. Kahit saan ka masiraan nito, kayang-kayang ayusin yung unit. So first time ko po ito mag-product review, mag-bike review. I hope makatulong to sa inyo, lalo na sa mga bibili ng Dio, na malocate ito. Napaka-importante kasi talaga yung location ng mga pyesa para pag nag-repair or magpapa-repair kayo, pag first timer yung mekaniko, maituturo nyo na sa kanya kung nasaan yung location ng bawat pyesa. Okay po. So, ganun po ulit, ano. Si Grease Monk po ito. Maraming salamat po sa panonood. Asahan nyo po, magkakaroon pa po ako ng mga series of vlogs regarding dito sa Dio. So, ngayon, may gagawin muna tayo ng mga pagsukat. Then after that, malalaman na natin kung ano yung mga magiging compatible na pyesa. Okay po. Salamat. Peace.